So tanong ng ating subscriber, nagkaroon daw sila ng settlement agreement sa Dole sa kanyang labor claims. Okay naman yung iba, pero ang certificate of employment na pinag-usapan nila na ibibigay sa kanya in 5 days, hindi ito nasunod. Ang problema niya, nakapag-execute na siya ng quitclaim. So ano daw ang kanyang gagawin? Well, nakalagay sa Article 233 ng ating Labor Code na walang masama doon sa pag-execute ng settlement agreement or quitclaim ng ganyan, no? Kasi final and binding sa parties yan, ano? Tapos ang Nlrc dyan, nawawala ng jurisdiction sa mga bagay na pinagkasunduan na under the settlement agreement except if it was obtained through fraud, no? Misrepresentation or coercion, no? In this case, mukhang may misrepresentation kasi pinag-usapan niyo tapos hindi naman binigay for so 5 days pa. So malinaw naman sa ating Sena rules na pwede nang hingan ng referral yan, no? Tapos umakyat ka na sa arbitration or sa labor